So yun nga guys, welcome to my vlog. So yan nga po yung mga isda na nahuli kanina. five point four po yung laki niyan. So yan po yung mga palanggrihan po. Yan po yung kitang nila dito. Sobrang haba. So yan na po lahat ng isda. Dalawang bangka na po yan. So yun nga guys, nandito nga tayo sa Katungkan. Kukuha tayo ng dagat para ilagay sa isda natin. Kasi aaysan natin yung isda. So kailangan ng tubig dagat para maaysan. So yan na guys. At palalim na rin yung dagat at may hinihintay pa tayong bangka na darating kasi idang yung darating. So kunti lang din yung huli nila sa ano na rin ng agos kasi. So masyado maagos po ngayon. At saka ano, makasama yung panahon. Kaya kunti lang yung mga huli ngayon ng mga bangka. Nga guys, may ice na tayo na sampung piraso at mayroon na rin tayong tubig dagat. At so aayusin natin yung isda na natin na nakuha na. So ito lang, dalawang bangka na po yan. So aayusin natin, i-ice po natin yan. Na guys, nilagyan na natin ng uh, ice yung tubig para ilipat natin dito yung mga isda na to. So yan, para maganda. Yan. At medyo malikot ang ating pagbibideo kasi nga tayo lang mag-isa. So ang laki nito, nasa five point four yung kilo nito. So yan, dyan lang muna yan. Mamaya na natin dito ikamada sa makmakan. So dyan lang muna. Ayan. So yan o. Maya maya. Sarap isigang to. Hindi nga si mata oh. Sariwang sariwa. Ay, kilawan. Yan, kilawan. So yan lang lahat ng isda natin sa dalawang bangka na nakuha natin. Na nga guys, yung ating na ano, na ice na. Ayan o. Para pagdating sa palengke mamaya, fresh na fresh siya at diretso na tinda. Guys, pupunta na natin yung isang bangka.
Ate Ting, makadrive ka ba ng motor? Bakit? Makadrive ka ng isa doon sa may sa katabi.
So ito na yung nakuha natin sa isang bangka. So marami-rami po yung nakuha niya. Sa ilalagay na natin dito. So ito na po yung ano natin, isda ngayon. So marami-rami na po. So kalating makmakan. So yan lang po yung ating nakolekta. So pupunta na tayo ngayon sa palengke. Ako guys sa ano, palengke. So magdi-display na tayo ngayon.
Doon sa may ginapayusan ng motor, balik daw ako doon.
one fifty na lang. Oh, slice daw ito.